Mascot, umalis ka na nga dito. Hindi kami magta-training. Ano bang problema mo? Bakit ayaw mo kaming papuntahin sa kanila, ha? Hindi naman nila kami sasaktan.
Alam nyo girls, hindi ako sumbongero. Pero this time, sasabihin ko lahat sa mga basketball players.
Hindi mo gagawin yan, Mascot. Okay, sige. Basta ako, walang problema. Diana, kung lagi kang ganito, sigurado magbe-break kayo ni Smiley. Kitty, bakit mo sinasabi sa akin yan? Siguro may gusto ka kay Smiley, no? Alam mo, friends lang naman kami ni Zip tsaka Zack. Friends lang. Wala nang iba.
Ano? Bakit? Ano nangyari? Yung mga cheerleaders. Boys, ayusin nyo to. Mukhang gagawa na naman ng problema yung mga cheerleaders nyo. Alam nyo guys, sumasakit na yung ulo ko sa mga cheerleaders na yun eh. Oh, Smiley, ako rin. Mascot, ano ba nangyari? Yan sila Diana, lagi na lang pumupunta sa scary house. Ang mahirap nito, baka maging ganun na rin yung mga girlfriends nyo. Di ba sabi nila, mga zombies yung nakatira dun? Baka mamaya ano pang gawin nila sa mga girls natin. Thank you, Mascot. Thank you, Teacher Mike. Talagang bad trip na ako sa mga zombies na yun eh. Lalong nasira yung araw ko. Sinasabi ko na nga ba eh. Lagi silang pumupunta sa bahay na yan eh. Guys, dapat ayusin agad natin to. Oh boys, kausapin nyo yung mga girls. Oh guys, kayo lang makakasolve dito. Kailangan na namin mag-training. Teacher Mike, oh, isa pa tong mga to. Hoy, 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 hoy. Saan kayo pupunta ha? Saan kayo pupunta?
Oh my God, Yana! Nakita mo ba yon? Oo nga, nakakashock naman. Grabe. Yana, bigla siyang hinimatay. Tapos binuhat siya ng zombie. Dinala sa bahay niya. Something is fishy. At bakit nandito yan?
Selena, kumuha ka ng malamig na tubig. May nag-infect sa kanya. Bilisan mo.
Ano?
Diana, Diana, gising.